Hmm. Lutang guys. Oh.
Ayun, magandang umaga po. Maniniksay tayo guys. Wala nga lang tayong kasama. Solo flight muna tayo ngayon. Yung taga-camera ko rin hindi nakasama at na lumuwas ng Maynila. Kaya siguro isang linggo tayong wala munang taga-camera. Testingin natin dito guys sa spot na pinupunta. Siguro mga isang linggo na, isang buwan na ako dito hindi nabalik. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapunta rito. Testingin natin dito kung makakahuli tayo. O shoutout syempre sa lahat ng followers ko, sa lahat ng viewers, sa lahat ng nagsishare. Habang gumagayak tayo guys. Gagawin natin guys, tatali na lang natin yung tripod natin sa taas ng puno. Ito yung area natin. Assemble muna natin. Balot-balot muna tayo guys dahil gun ban pa. Oras natin guys, eight thirty na. Medyo tanghali na tayong nakalusong. Pero sana manghuli pa naman tayo kahit na ilang piraso.
Siyempre ito guys, ang number one dito bago tayo umakyat sa puno. Karga muna tayo ng C O two. Para kung sakasakaling mahina pala yung laman ng tangke ng airgun natin. Yan, solo flight muna tayo. Gagawin natin, tatali na lang natin yung tripod natin sa taas guys. May panali naman tayo dito. Panundot natin. So, tara, akyat muna tayo guys. Diyan tayo guys sa pupwesto eh. Mangga na yan oh. Tetestingin natin dyan kung may magpapakita. Tara. Dito kasi napakalinaw sana ng tubig. Kaso medyo maliliit pa yung pawala dito. Mga three to four fingers pa lang. Pero titingnan din natin kung wala di tayo makikita dito. Tetestingin din natin dyan sa kabila. Dito kasi medyo malalaki na yung tilapia rito. Kaya dito muna tayo pupwesto. Akyat muna tayo guys dyan sa mangga na yan. So tara, samahan nyo ako. Tara, mahirap lang umakyat pag maraming dala-dala. Dala mo yung bag, dala mo yung airgun, walang taga-abot sa taas. Tabi-tabi po. Bumagsak na pala yung sanga rin. Yung dinadaanan natin. Sana kaya makaakyat pa tayo. Bumagsak naman.
Uy, nakakapagod guys umakyat. Dito tayo sa taas. Medyo malabo pa rin. Tagal luminaw nito. Ganda sana kung malinaw na. Testingin pa rin natin. Hirap lang umakyat pagka maraming dala. Dala mo yung bag, dala mo yung airgun. Ang laki pa ng puno. Tara, set up muna natin guys. Magbala muna tayo. Mahirap din pala guys pagka sa puno natin kinabit yung tripod. Hindi pa kunyari dito yung target, bibilingin ko pa. E, pinakat ko na lang sa katawan ko guys yung tripod natin. Para lang makapag-video tayo kung sakasakaling may magpapakita. Sana may magpakita rin. Nakapakat to sa may ano ko, sa may katawan. Para pagka kunyari doon, bibiling, dala-dala ko yung camera. Pagka itinali ko lang kasi sa may sanga, naka-fix lang siya doon. Mas maganda yung ganito. Habang wala pa yung taga-camera natin. At fifteen minutes na tayo siguro dito, wala pa rin nagpapakita sa atin. Andito muna tayo guys pupwesto. Walang nagpakita sa unang pinwestuhan natin. Ang tagal natin dun. Mga isa't kalahating oras siguro. Testingin naman natin dito. Medyo silaw nga lang at malulam. May nakita na ako guys. Di nga lang kalakihan to. Pagka umangat pa ng konti, nakalubog. Malalim yung lubog niya. Lalong, <laughs> lalong lumubog. Takot. Lalo siyang lumubog. Dami. Huli oh. Huli. Ayaw lumaban, no? Kala ko hindi tinamaan.
Ay, malapad. Malakas to ah. Medyo malapad to guys. Malapad na to. Mga three fourth na siguro to guys. Laki. Ang laki. Oh. three fourth to. Nakaswerte rin. Buti pa kanina pa ako guys lumipat dito. Maganda sana pala yung gataw dito. Hindi agad ako lumipat. Nagtiyaga ako ron. Ayan. Lapad na na ito. Sulit ang buena mano guys oh. Three fourth. Wala tayong kasama ngayon. Eh, wala yung taga-camera natin. Lumas ng Maynila. Kaya solo tayo ngayon guys. Ayan. Ganda ng buena mano. Sana madagdagan pa. Wag sanang lumakas yung hangin. Tinamaan natin. Medyo malayo-layo rin yun. May nagpaaninag ang bilis. Nawala siya kaagad. Hmm. Lutang guys. Oh. Bulig nakaharap. Ya. Nakaharap.
Dala, may sumabit pa sa kangkong. Kadagdag pa tayo guys. Oh. Bigat. Kasama yung kangkong. Ayan. Pwede na, may pandagdag na. Kala mo napakalaki. Kangkong lang nakapagpabigat eh. Ang ganda ng tama. Nakaharap siya. Kala ko wala nang pag-asa guys. Buti na isipan kong lumipat dito. Ayun o. Nakaharap siyang gano'n. Pangalawa natin. Buti na lang lumipat ako rito. Dapat pala kanina pa. Tagal ako nagtiyaga ron. Isa't kalahating oras yata. Yun o. Pwede na. Saglit lang. Nakadalawa agad tayo rito. Hindi agad ako nakalipat dito kanina. Sayang. Madagdagan pa sana. Hmm. Lutang guys. Oh. Bulig, nakaharap. Ya. Nakaharap.
Dala, may sumabit pa sa kangkong. Kadagdag pa tayo guys. Oh. Bigat. Kasama yung kangkong. Ayan oh. Pwede na, may pandagdag na. Kala mo napakalaki. Kangkong lang nakapagpabigat eh. Ang ganda ng tama. Nakaharap siya. Kala ko wala nang pag-asa guys. Buti na isipan kong lumipat dito. Ayun oh. Nakaharap siyang ganun. Pangalawa natin. Buti na lang lumipat ako rito. Dapat pala kanina pa. Tagal ako nagtiyaga ron, isa't kalahating oras yata. Yun oh. Pwede na. Saglit lang, nakadalawa agad tayo rito. Hindi agad ako nakalipat dito kanina, sayang. Madagdagan pa sana. Sumabit yung tali natin guys, din sa sanga. Di tuloy tinamaan, bumaba yung tama.
Sumabit yung braided. Lipat naman tayo. Wala nang nagpakita guys. Sayang nung isang dalag di natin tinamaan. Tumama kasi din sa sanga yung braided pagkalas niya. Kaya bumaba yung tama. Ito yung nahuli natin. Oh. Malapad guys yung tilapia na to. Ang taba pa. Ito sa isang dalag. Puti kahit pa paano pinagbigyan din tayo din sa pwesto na to. Medyo humahangin-hangin na kasi guys. Oh. Maalo na kaya wala nang gaanong lumalabas. Lipat tayo. Testingin natin dun sa isang alibangbang. Testing natin dito guys. Dito man tayo lilipat. Medyo maalo na dun sa pinestuhan natin. Parang isda yun. Ay isda nga. Sayang. Sumiksik lang sa kangkungan. Isda pala. Pandagdag na sana yun. Baka bumalik pa. Maliit guys. Pwede na to. Pandagdag lang. Walang nagpapakitang medyo malaki. <clears throat> Huli oh. Pwede na rin pala. Good size na rin. Hindi na natin nadala yung net. Ando na sa motor. Iniwanan ko na. Diyan ka na lang muna. Ah.
Madalang. Bumaba na ako guys. Medyo mahangin na rin, no? Nadagdagan pa naman tayong halos alanganing four fingers. Oh. Tatlo lang huli natin. Buti kahit pa paano nakahuli tayo. Malapad-lapad naman yung isang tilapia. Ay. Solo flight lang tayo.